And so you mentioned about the threat na nga ho, no? So sa inyong palagay, yung depensa ho niya na sinasabing siya ay, uh, ay may, ma- may mga pagbabanta ho sa buhay niya, kaya niya naisipan nga yun, no, na pagbantaan din yung buhay ng Pangulo. Ano ho yung uh, reaksyon niyo ho dito?
Well, ako po parang two wrongs don't make a right, no? So kung ano ho, um, kung meron siyang pagbabanta, sana dumaan siya sa tamang proseso, di ba? Sana ni-report niya sa pulis. Meron siyang uh, kahit na lumiit po yung kanyang, um, hindi, hindi ko na po maalala yung tamang um, term kasi bago lang siya, pero yung uh, Vice Presidential Security Group, um, kahit na mas konti ito, siya yung unang Vice President na may ganyan, no? So marami naman siyang ibang remedy kung meron siyang, kung meron talagang pagbanta sa buhay niya. Bakit po yun umabot sa punto na sinabi niyang no joke, meron siyang hinire na um, na papatay sa um, sa presidente? Na again, um, ako po siguro naapektuhan talaga ako kasi ako ho, yung galit ko po sa Pangulong Marcos, no? Siguro ka-level lang po ng galit ni V P Sara sa dami ng ginawa ni, ng Pangulong Marcos sa ating bayan, pati sa pamilya ko. Pero dahil naniniwala ako sa karapatang pantao, dahil naniniwala ako na sagrado yung ating konstitusyon, hindi po, ni minsan ay hindi ko maiisip na umabot sa ganong step, no, yung pagbanta ng uh, pagpaslang. So kaya siguro manggaling na nga sa, sa, sa akin, mahalaga na sabihin na may consequence yung ganyang pananalita.